Ayan. So, ayan guys, nandito kami sa kubo. Sa kubo namin sa bukid. Oh. Ayan. So, ang gagawin ko ngayon ay magpainit muna ako ng tubig kasi gusto ko magkape. Ayan. So, ito yung ano namin. Ito yung dapugan. Ano bang tawag niyan? Sa, saingan, lutuan. Basta yan yun. Ayan. So, mag, ano tayo? Mag, siga tayo ng apoy. At ako ay mag-iinit ng tubig.
Bawasan ko yung three hundred mo, wala na akong pera.
Ayan guys. So, ayan. Magsiga tayo ng kahoy. Siga, siga tayo kasi magpainit ako ng tubig. Ganyan lang yan. Teknik. Agoy. Aray. Uh.
So, ayan na guys. Painit na tayo. So, ito yung kubo namin na bukod dun sa lagi naming pinupuntahan. Ah, isa din to sa mga kubo na tinatambayan namin. So, dito meron kaming kusina. Yan, di ba? Tapos may banggira. Tapos, andyan yung mga tubig. So, meron din ditong ah, caretaker. Charot <laughs> caretaker. Meron ditong tao araw-araw. So, dito naman, pag gusto mong matulog, yan. So, ang mga sapin lang ay karton. Ayan, karton lang. Yan, di ba? Pang, pwede na siya sa dalawang tao. Tapos, meron din kusina. Ay, no, kainan. So, dito yung kainan namin. Yan, dyan. Tapos, tambayan. So, ipakita ko sa inyo yung paligid dito, guys, para makita nyo. Yan. So, iyan, may C R dyan. Meron pa ditong tulugan na ano, isa pa. Kung gusto nyo matulog dito. Ang kaibahan dito, ayan, meron pang kama dyan. Mm. Pero hindi masyadong ano. Ang kaibahan lang kasi dito, malapit sa dyan mga bahay na yan dyan sa unahan. Tapos ito, ito yung lupa hanggang doon. Malawak ito. Ito yung ano, ah, lugar. So ayan na yung kubo. Oh. Yan mga dahon, mga saging. Yan, di ba? So ayan. So malawak pa yan, kaso lang madamo. Try nga natin puntahan. Ito yung kabilang side ng uh, bundok na pinupuntahan namin. So ito yung mababa na part.
Ang bundok. So, ayan, pakita ko lang sa inyo. Pero parang nakakatakot. Ayaw ko na lang. Ang haba ng mga kugon. Mangangati tayo. Ayan, basta siya, ito na yun hanggang doon. May pagitan ito. Kung saan yung ah, lupa. Tapos mamaya mag-harvest tayo ng saging doon sa likod. Magkakape lang ako. Then mag-harvest tayo ng ano, ah, saging. Ayan, may mga saging din dyan. Yan o, marami papaya. Diba, may mga papaya dyan oh. Yan, malalaki na yung bunga. So, ito lang yung pinakaprutas dito, yung saging lang. Yan siya. Ayan. So, dyan, ako, dyan kami kumain kanina. Yan ako nag-sleep strip. Maghanap tayo ng puso. Baka may puso, no? Yan o, saging. Yan. So, yung mga dyan, banda. Mga bayan na yan dyan. Ito, tisa to eh, pero wala pang bunga. Ito yung atis or tisa. Wala siyang bunga. So, malawak ito, guys. Yan, ewan ko kung anong kahoy yan. So, ayan, hanggang dun. Sawag na tayo pumunta dun kasi wala akong kasama. Yung asawa ko bumili ng ano, tinapay. Yan.
Tabingi-tabingi yung mga daan.